Pumasok ng mga <laughs> CV ko.
Ayan, try nga natin mag-tutorial.
Hindi ako makapag-comment.
Hanapin natin yung hindi gaanong ano.
10, 10, ano,
Yung
1, 1, hindi pa yung nakaabot ng pan, ano?
ayan. Itong gamitin natin para ano. Ayan oh. Pag clinic mo yan, oh, di ba? Para makatamsak ka, pag ganun ang live niya, long press mo lang oh. Ayan oh. Long press, tamsak, di ba? Long press, tamsak, or kaya dito sa tatlong dot, hinaan natin.
60,
But now I didn't give you yet because YouTube is eating the subscriber.
O punta ka sa tatlong dot, click mo yan, o pwede ka rin magtamsak.
After that
Tapos,
dangerous
kung gusto mong maklik yung nakapin, click mo yung profile picture mo, oh.
or whatever, I give you 100 banana,
Yung Nightbot, ang profile picture na ginamit ko yan.
unlimited high person.
Yo, di ba? Pag dyan, dito ka rin banda papasok, ganun din yun. Ganyan din yan. Tapos, kaya balik tayo. Sa profile picture ulit, dito ka na papasok, oh. Dito ka po papasok sa like videos private, sabi niya. Yan, oh, yung naka-like. Dyan, oh. Hanapin mo dyan yung live niya. Ayan, oh. <laughs> Hihihihi. Pakantayin natin si ano. Ayan. Pakinggan nyo muna si Lola May. O, diba? Papasok ka na. Tsaka pwede mo nang maklik yung nakapin. At saka yung binababa, o. Gaya niyan, o. Diba? May isa pa. Pag nag-back ka rin, dito rin, o, sa notification bell. Pwede ka rin papasok dyan. O, dyan, o. Hanapin mo yung live ni Nana, o. Yan, o.
Uy, may new-upload si Kamahalang Floor. Yan oh.
Mas mataas ang euro sa US dollar.
Di ba?
Oo, mataas.
Yung normal na live. Ganyan po kadali yon.
Baba nga na yan ngayon eh.
Tapos pag pumunta ka na kasi sa labas, oh, watch ka na dyan, oh. Siyempre, tamsak mo na yan, oh. Bell all ko na rin, oh. Tapos, nandyan ka rin palagi.
Side check yan.
Pero kung nagtagal na yan, ang dami ng notification.
Tuyayang.
Ang problema dyan, pag ang dami ng notification, nandun ka na sa pinakababa, matatagalan ka maghanap. Kaya pindutin mo na lang itong profile picture mo. Punta ka na lang dito. Ang bilis pa. Ayan oh. Tingnan mo, nandyan na si ano. Oh, di ba? Tapos ang isa pa, switch account tayo. Ito gamitin ko si Tuyayang. Ang isa pa niyan, pag ganyan oh, hindi ka accept ni, anong tawag nito? Ni likes, hindi ka accept ni likes. Kaya hindi ka makakapasok. Ayan oh. Di ba? Nandyan oh, wala yung live. Oh. Kahit anong hanap mo dyan, wala yung live. Oh. Wala ang live ni Madam dyan, Madam Donya. Oh, di ba? Pero pag bumalik ka at nilike mo siya, ayan oh, like. Tapos, punta ka dyan, oh, nandyan na agad, di ba? Oh, di ba? Ganun lang yun. Kaya shout out sa mga hindi nagpupunas ng paa dyan bago pumasok sa bahay ng may bahay. Ganun lang po yun. Alright?